Mula sa Milaor, Camarines Sur, isang ginang ang lumalaban ngayon sa sakit na Myoma. Ang panawagan ni Dina Marillas, panoorin po natin ito.
Ako po si Dina Mojica Merilles. Ako po naghahagad ng tabang para po sa sakuyang hilang na Myoma. Haloy ko na po ning tigmamati. Hanggang ngayon po, dai po ako maoperahan. Gusto ko na pong marahay. Ta sobrang nasasakitan na po ako. Dai ko na po aram kung hanggang sain na lang po ang kakayanin kong buhay. Sana po, kamo na po ang sagot sa panalangin ko, tabang ora mismo.
Ayan mga ka-aksyon, yung panawagan uh, nitong nanay na si Dina na lumalaban sa sakit na Myoma. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Dina, isang taon na siyang lumalaban sa sakit na Myoma. Magandang hapon po, Dina.
Magandang hapon din po.
Opo, kumusta ka ngayon? Ano yung nararamdaman mo ngayon? Meron ka bang masakit?
Masakit po yung tiyan ko at yung likod ko po.
Ayan, so hanggang sa mga oras na to, kumikirot, humahapdi, sumasakit yung tiyan mo.
Opo.
Mm. Kailan pa ba huling nakapatingin ka sa doktor?
January eleven po.
January eleven ngayong taon.
Yung, opo, hindi po, January eleven po na-confine ako. Last na check up ko po, January seventeen.
Okay, pero ngayong taon yan.
Opo.
Ano raw yung sabi ng doktor patungkol sa sitwasyon mo?
Wala naman po silang findings dun sa na, lumabas sa, sa akin pong ano, na yung tae na tinae ko po na bilog na parang bilog matigas.
Mm-hmm. So, etong sakit mo sa sakit mong Myoma, ano yung madalas na epekto nito sa'yo?
Yung tiyan ko po.
Yung tiyan mo, yung talagang iniinda mo yung sakit.
Opo, tapos yung likod. Yung madalas, yun po ang madalas na sumasakit tuwing gabi.
Okay.
Hindi po ako makatulog.
Okay. Ma'am, kamusta naman yung gamutan nyo sa loob ng isang taon?
Wala naman po sila nireresetang gamot.
Okay. So, ibig sabihin, isang taon na ma'am iniinda nyo at ang iniling nyo ngayon ay maopera na.
Opo.
Okay. Sa mga gamutan nyo, ma'am, sa gastusin sa gamutan nyo, sino yung katuwang mo sa araw-araw?
Nakakahiram po kami sa biyanan ko po, minsan doon po sa, ano, sa uncle ko po, sa Milaor.
Ah, uh, ibig sabihin, nang, nangutang pa kayo, ma'am, para sa gamutan nyo.
Opo.
Etong mister nyo, ma'am, ano po yung trabaho?
Wala po, simula po nung nagsalanta ng Bagyong Kristine, wala na po siyang trabaho kasi may sakit din po siya, sumasakit po yung dibdib niya at acidic din.
Okay, so ibig sabihin, parehas kayo may nararamdaman na sakit.
O- opo.
Pero may anak kayo, ma'am, ni mister?
Wala po.
Okay. So ngayon, ma'am, ano po yung pinakakailangan nyo ngayon?
Naka-pa-second opinion po sana sa private.
Opo.
Opo.
So, Dina, ang hiling nyo ngayon ay makapagpa-check up para naman ay mas maging malinaw sa inyo kung ano ba talaga itong sakit mo.
Pa-check up. Opo.
Mm-hmm. Uh, wala, nababanggit mo na hanggang sa ngayon ay wala pa kayong anak ni Mister.
Opo.
Mm-hmm. Alamin din natin yan, partner, kung uh, ano ba yung sabi ng doktor? Uh, isa ba sa naging dahilan o rason kung bakit hindi kayo nagkakaanak dahil dyan sa sakit mong myoma?
Opo.
So yun.
Okay, so para sa agarang pagtugon sa inyong pangangailangan, makinig ka ngayon, Dina, no? Nasa linya ng telepono si Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Magandang hapon, Gerson.
Magandang hapon naman po, ma'am.
Opo, Gerson, diretso tayo. Ano po yung maaaring asahan na tulong ni Dina mula sa Ako Bicol Party List?
Actually po, ang isa sa malaking maibibigay ng Ako Bicol, lalong-lalo na po yung pag, uh, pagpapagamot niya, yung uh, dadaan siya sa mga laboratory para malaman yung kanyang uh, kalagayan. And siyempre po, yung uh, sa laboratory po, sagot po ng Ako Bicol.
Okay.
Ayun.
Sir Gerson, matanong ko lang po, ano, ano po yung pwedeng asahan na proseso ni Dina na pwedeng matanggap ng Ako Bicol Par- para sa, sa Ako Bicol Party List?
Opo, after po ng uh, check-up niya po, may mga request po siyang mga laboratory. Yun po ang ipaprocess natin. Kailangan na po kung magkano or uh, ilan ba ang quotation ng uh, laboratory, lab, laboratory gagawin sa kanya para po uh, matugunan kaagad ng Ako Bicol yung pangangailangan niya.
Ayun. So, ibig sabihin nito, Gerson, wala nang dapat alalahanin itong si Dina once na naisubmit na yung mga requirements dahil pag siya ay inoperahan na, lahat ng mga gamot ay sasagutin ng Ako Bicol Party List dyan once na nasa B R H M C or dyan sa B M
Ayun.
Opo.
C.
Opo, opo.
Okay.
Okay. Sir Gerson, maraming maraming salamat po. Ayan po si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur.
Balikan natin si Dina. Dina.
Salamat din po.
Opo, maraming salamat, Dina.
Maraming salamat din po.
Opo, napakinggan mo si Gerson.
Opo.
Okay, ang kailangan mo lang gawin ay ipasa mo yung mga requirements para naman yung kagustuhan mo na makapagpa-second opinion, para naman sigurado ka kung ano talaga yung nararamdaman mo ay uh, mapatingnan ka na sa doktor.
Opo.
Dina, masaya ka na ba ngayon dahil sa mga binalita sa iyong uh, at binigay sa iyong pag-asa ni Gerson Alvarez ng Ako Bicol Party List?
Masayang masaya po.
Ayun. So, maraming salamat, Dina, no? At ang hiling po namin ay gumaling na po kayo. Huwag po kayong mag-alala. Kasama po namin kayo sa aming panalangin.